Bakit kasi hindi nakaslant yung hagdan para amoy amoy lumabas?
Talong ko. Malamig. Malamig. Oh. Sige.
Happy New Year!
Hindi kaya talon? Talon, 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 talon.
Happy New Year! Talon, talon na! Para madagdagan niyo!
Walang maagaw.
Oo, para tumangkad pa.
Sino lang? Meron, meron pa yan.
Happy New Year!
Wala, kita pala ako dito.
Ang ganda.
Happy New Year!
Happy New Year!
Ang dami niyo na.
Ito ang buhay O F W, oh.
New Year! Dami niyo dyan ah. Sana dyan kami.
Pwede lang kami tumalon.
Happy New Year po. Sunod, dyan na lang kami tatawid.
Silingan sa August.
Dyan pala kayo.
Ang silingan.
Ani.
Ang dami niyo dyan.
Ayun o, ang gaganda ng mga kayo.
Oh.
Dito, dito sa ano, wala naman sa Ori doon.
Happy New Year!
Amoy, magkusog. Amoy niyo, patingin.
Ayun o, Happy New Year! Tatlo sila.
Ah, oo, yun sa takula yun.
Happy New Year!
Sige, salamat. Meron din kante. May kanin, may saging.
Gabi,
Sige po. So, ay yung maaga.
Hindi natin naabutan siguro, no?
yung ano tayo?
Yung kayo na nag-fireworks ng marami.
Ay, ginoo ko katog na.
Anti-fireworks na yun, no?
Looking po sa malaki ba? Wala talaga mga Dolores, Annabelle. Puro Annabelle. Paano yan? Unexpectedly, tumawag si Annabelle. Sabi ang amo niya, pwede raw mag-invite. Kahit kami lang in-invite nila. Ayaw talaga. Dolores, from Ann. Dolores, Ann, Annabelle, Mio, sila rin talaga. Hindi, sin hindi nagsabi na mag-exchange gift sila. Ano na, ang daya talaga. Happy New Year twenty twenty-three. Kanino kaya galing yan? Sana sa akin ang laman. <laughs> Ay, lang na.
Ayun tayo.
Kaya na, kaya na.
Kain tayo, gutom na. Kumukulo na yung tiyan ko.
Tignan mo, ah.
Happy New Year! Parang may ano ata yung tiyan ko ah. May ininig tubig.
Hindi magkape na tayo.
Pangkape.
Sino? Dana, saan yung kape mo?
Dami dyan.
Ano yung kape mo?
Wala akong dalang kape. Marami kasi tayo. Black four dito. Black four.
Ti, ano mo ako dyan sa live mo, Ti?
Eh.
Meron pala kami, oh. Salamat, my dear. Salamat. Meron ako.
Tingnan daw.
Happy New Year, ay! Happy New Year, ay! Hindi. Happy New Year, Day!
Oh, Happy New Year. Ano kaya ito naman?
Oh, dana.
Ano?
Ah!
Happy New Year!
Oh my God, thank you! Happy New Year!
Look at that.
Kailangan paglabas natin, magbibili tayo. Bibili natin. Galing kay ate. Para kay Ann. Thank you, Te.
From Ate Paz!
Dolores.
Thank you! Ay, the next one.
Wow! Annabelle.
Thank you! I'll be the next.
Next.
Laki dito, ano mabuhat?
Thank you pa sa Happy New Year.
Yeah.
Tayo yung nagregalo dyan.
For Ate Ann.
Thank you so much.
Next, next, next.
Asa?
Ano ba yun?
<laughs> Nawala ng pangalan.
Dolores? Thank you!
For Ate Paz.
Salamat! Salamat kaayo.
Alhamdulillah. Thank you. God bless you.
Asa na naman? Asa na naman?